Mga kapangarap, nandito na naman po tayo sa ating inaabangang teleseryeng Abot Kamay na Pangarap. Dahil sa nangyari na walang mga board member na nakarating doon sa kay Madam Chantal na usapang pupunta sila sa lake para magpicnic at naisabay ni Giselle yung kanyang tree planting kung kaya't napahiya itong si Madam Dubois at nagsagutan sila ni Giselle at nainsulto ito. Samantala, parang kinampihan nito ni Doctor R J at para ipakita na talagang wala siyang wala siyang sama ng loob dito. At ayun na nga, nung huli na sinabi ni Doctor R J na tantanan na daw yung anak niya dahil pinahiya niya daw ito na pwede daw siya kasuhan nito kung gugustuhin, pero ayaw lang ni Doc Annalyn. At ayan na nga, binantaan niya si Madam Chantal at napanganga ito at napatunganga. Samantala, ito namang si Madam Chantal pumunta doon sa kantin kung saan nandun si Aling Susan at Lynette. At tinatanong ni Lynette kung ano yung orderin nito, pero bago yon, nagpaalam muna ito si Aling Susan dahil gusto niyang pumunta sa toilet para mag-refresh. At ayun na nga, naisipan ng matanda na mag-toothbrush, pero nung tinanggal niya na yung kanyang postiso, nilagay niya ito sa malapit sa may gripo at ayun na nga, hingihi nito at iniwan niya ito. Ito namang assistant ni Madam Chantal, inutosan niya ito na sundan si Aling Susan at nang pumunta ito doon, nakita niya yung pustiso ni Aling Susan at kinuha niya ito at tinago niya. Binalot niya sa t-shirt, tinago niya sa kanyang bulsa at nang bumalik ito kay Madam Chantal, tamang nandun yung ibang board member at kaibigan ni Madam Chantal. Inutosan niya yung kanyang assistant na habang kumakain ng lahat at mayroong mga soup yung mga kumakain doon, na ilagay yung pustiso ni Aling Susan doon sa soup ng kanyang kaibigan at ayun na, nag-selfie yung dalawa. At habang nagsiselfie yung dalawang matanda, ito naman kanyang assistant, nilagay yung pustiso doon at habang si Aling Susan naman gulat nung paglabas niya dahil bakit nawala daw yung pustiso niya doon at pasimple itong pumunta doon sa kay Lynette at sinabi nito na nawawala daw yung kanyang pustiso. At ito namang kaibigan ni Chantal o isa sa board member doon, sabi niya gutom na daw siya at kakain muna daw siya at nabang naghihigop ito ng sabaw, parang nalasahan niya yung amoy toothpaste daw at nang sunod na sandok nito ng kutsara niya, naisama niya yung, yung pustiso ni Aling Susan kung kahit galit na galit ito at nagsisigaw. Pero mas affected itong si Madam Chantal dahil siya ang nagsisigaw at galit na galit at pinagbibintangan agad itong si Lynette. Kung kaya't todo sorry naman itong si Lynette. At ito naman si Aling Susan napatunganga nung narinig na pustiso daw na nandun sa soup, kung kaya't lumapit ito doon. Pero bago yun, dumating itong si Giselle at sinabihan si Madam Chantal na bakit siya ang masyadong galit na galit na hindi naman daw sa soup niya napunta yung pustiso. At pumunta, dumating din itong sila Doctor R J. At samantala, ito namang sila Zoe. Si Zoe papunta sa car park dahil pupunta din siya doon sa venue. At ayun na nga, tinawag siya bigla ni Dax dahil dumating itong si Dax at nag-usap silang dalawa at sinampal siya ni Zoe dahil sabi ni Zoe meron daw itong babae, pero sinabi ni Dax na kaibi, kapatid niya lang daw yung kasama niya doon sa mall at si Zoe lang daw yung mahal niya. At ayun na nga, tamang palabas ng hospital na naman itong kaibigan ni Doc Annalyn na medyo mga marites. At ayun na nga, lumapit ito kay Doc Zoe at ayun, nagtago si Dax para hindi makita ng dalawa. At syempre sabi nila maglalakad pa daw sila medyo malayo at inoffer ni Zoe na baka gusto na nilang sumakay doon sa car ni Zoe. Nung una nagkunwari pa silang ayaw nila pero diretso din pala sila sa car at ayun na, walang nagawa si Zoe kundi sumakay na lang sa, sa car niya at hindi na sila uli nag-usap ni Dax. At ayun na nga, habang nagkakagulo dahil sa pustiso, ito namang si Aling Susan lumapit doon sa tasa kung saan nandun yung kanyang pustiso at kinuha niya ito at tuwang-tuwa pa itong sinabing sa kanya yun, kung kaya't napatingin ang lahat sa kanya, pati na din si Lynette. At doon naman kay na Annalyn, dumating itong si Zoe at kasama na yung kaibigan niya. At nang nag-usap sila saglit, sinabi ni Zoe na mm, nakita daw niya yung boyfriend niya. Sinabi daw ni Doc Lyndon doon sa mall kung saan hinabol pa niya ito, pero sinabi ni Zoe na ipapakilala niya ito sa tamang panahon. At ayun na nga, nagulat ang lahat nang biglang nahimatay itong si Zoe. At baka sigurado, I'm sure na buntis ito sa kay Dax. At ayun na nga, dinala, dinala si Zoe sa hospital. Ito namang si Aling Susan, nagulat dahil bakit napunta daw yung pustiso niya doon, eh, samantalang nandun naman daw siya natututbrush nung paglabas na wala daw ito. At I'm sure malalaman din nila yun kasi makikita nila sa C C T V kung sino ang naglagay ng pustiso, pustiso doon sa tasa. At ayun na nga guys, nakakatawa at sobrang intense sa mga kaganapan. Uh, please don't forget to like, subscribe, and press the bell button for you to notify on my next video. Thank you so much for watching guys. Bye!
Manami to gud diya. So, we're here, may pamahaw gali kami. Nagaling kay tita.
Wow, manami ito diya oh. Tandaan ako, wala namin daw may bubunta sa ubos ng mano. Itong paliguan titit. My God, ang layo na nilang dalawa. Gustong gusto talaga ni tita na lumagaw.
Pahuway.
Nahapo na ang aming mom.
First time ko to ah.
Ah! Parang hindi na ako makatakas, guys. <laughs> Hindi ganda. Hindi na pwede nang. Isa. Budlay kam. Oh. <clears throat>
May tinapay na.
Uboson. May ensaymada ka mangkal. Ikaw, tudi, tudi, naog di.
Mountain. Mountain Dew, Jillian.
Veinte.
Ha?
Veinte.
Sakto yung darite. Okay yun dyan.
Wala.
Pila ka bilog?
Tatlo.
Tatlo.
Ay, ikaw.
Isa. Oh, may pamaha pala tayo eh. Wala utang.
Oo.
Ah.